Mismong si Pangulong Aquino na ang nagbunyag, may niluluto umanong plano para mapatalsik siya sa pwesto. At sinabi niya ito tiyempo sa anibersaryo ng P S G. Royce Estagit Sibal, ikwento mo.
Ilapit Secretary Gazmin ang P S G sa taong bayan.
Sa harap ng kanyang mga tagapagtanggol na nagdiriwang ngayon ng ikadalawamput anim nilang anibersaryo, sinabi ng Pangulo patuloy ang mga nagbabanta sa kanyang administrasyon.
May ilan pa rin pong gustong ibalik ang dating sistema kung saan kumita sila ng limpak-limpak na salapi. Dahil alam nilang hindi po tayo papayag, gusto nilang mawala tayo sa eksena para wala nang mag-usig sa kanila.
Pero sabi ni P Noy, hindi siya titiklop sa mga banta.
Buo ang loob ko dahil kasama ko po ang Presidential Security Group. Kayo na nagsisilbing kalasag ko laban sa mga nagtatakang hadlangan ang isinusulong nating pagbabago.
Nagpalit ng pangalan ng P S G nung termino ng ina ni P Noy na si dating Pangulong Cory. Sabi mismo ng Pangulo, hindi lang anya isang beses na iniligtas ng P S G ang kanyang buhay at maging ng kanyang mga mahal sa buhay. Kaya labis anya ang pasasalamat niya sa dedikasyon ng grupo.
Makakaasa naman kayong hindi ko kayo iiwan. Papangunahan ko ang pagkalinga sa inyo at ang misyon nating isulong ang makabuluhan at malawakang pagbabago sa ating bayan.
Pinarangalan naman ng Pangulo ang mga hinirang na Best P S G Personnel ng taong two thousand eleven. Kinilala rin ng Pangulo ang Maynilad dahil sa pagbibigay ng libreng serbisyo para sa repiping ng buong P S G compound. Pati na ang P L D T Smart dahil naman sa paglalatag ng fiber optic cable para sa mas epektibong komunikasyon ng P S G. Agaw eksena naman sa talumpati ni P S G Commander Colonel Ramon Dizon ang isang sundalo. Ang matapang na tagapagbantay ng Pangulo, hindi kinaya ang matinding sikat ng araw. Royce Esnagit Sibal, News five.